Talaga, burahin mo na yan. Grabe ka naman, bakit kailangan mag-instrumento ka ng mga ganyang vlogger ngayon?
Wag muna ngayon, kuya. Kita mo nga kumikita ngayon yung ano ko, yung video na yun. Bakit papapara nyo?
Ano kumikita? Nag-post na yung anak nung ano ah, nung pinost mo ah. Alam mo ba lumabag ka sa Republic Act ng Privacy Act? Yung mga kasama mong bumabiyahe, pinapost pa sa'yo, pumayag silang i-post yun?
Eh, magsusorry naman kasi kami. Mag-antay ka lang kasi, hindi pa nga tapos yung palabas eh.
Ay, punyemas kayo.
Oo nga, Chong eh. Oo, viral na, di ba? Oo nga, kaya nga. O, anong next natin gagawin? Oo nga, bumaba nga yung ano ko, followers ko. Pero viral naman yung video na nagawa natin. Ah, so magpa-public apology na lang ako, ganon. Oo, tas kunyari ikaw, nagpapabura. Ay, ang galing mo talaga. Tapos syempre, pati yung page mo, iingay yan. Kasi pupuntahan niya ng mga tao eh. Oo, gagawa ka rin ng video. Ayun, sige, nice, nice, nice. Good idea talaga, Chong. Oo, tsaka yung lugar, mapopromote din. Malay mo, kunin din tayo ng iba. <laughs> Oo, sige, sige, sige. So, gano'n na lang. Effective talaga yung gantong style, no? Tsaka, grabe yung mga basher. Basher is money talaga. <laughs> O, ano, paano? O, sige, sige, sige. Check ko lang din yung mga ano ko, notification ko. Okay, sige, sige, Chong. Bye. Mas lalo kong aasarin ngayon yung mga basher. O, di ba? Para mas malaking kita. <laughs> Oo, sasagot-sagutin ko nga eh. O, sige, sige. Okay na. O, bye-bye. Sige. Ngayon tayo ngayon magpasiklaban. <laughs> Tsaka lamang ako dito. Ako babae eh. Tsaka kitang-kita naman sa video eh. Nilusob niya ako eh. Lamang na lamang ako dito. Tsaka sa batas, kung sino yung babae, yun yung ligtas.
Tol?
O, kuya.
Tol, ano yung pinost mo? Nagwo-worry si nanay.
Bakit?
Viral yung post mo, ano ba yan? Scripted ba yan?
Hindi ito scripted. Ano ka ba? Tsaka, planado namin yun. Kailangan namin talagang gawin yun. Ano ka ba, kuya?
Sinasabi ko na eh. Bakit kailangan makisali ka sa ganyang content creator? Maganda naman yung mga content mo ah. Malinis, disente. Pati kami napaparaw. Bakit ngayon ganyan yung post mo?
Ano ka ba, kuya? Yun na ngayon yung labanan. Kapag ka gusto mo mag-trending, kailangan mo gumawa ng malulupit na content. Yun yung nag-isip ko. Ano ka ba? Tsaka tingnan mo nga, oh, viral na viral, oh. Kahit saan ka magpunta.
Tingnan mo yung mga comment, tol. Puro negatibo. Ang dami nang humahamon sa yung babae. Tsaka, may pamilya yung tao. Hindi mo ba alam na pwede ka i-demanda niyan?
Yun talaga yung plano ko, mag-comment sila. O, di ba? Effective. O, basher is money. Ano ka ba?
Tol naman, okay sana kung wala kang pamilya, mag-isa ka lang sa mundo eh. Yung mga tao doon sa paligid natin, sa negosyo ni nanay, apektado yan. Siyempre kapatid kita, anak ka ni nanay, kaya pinapatanong ngayon kung ano ba talaga, burahin mo na yan. Grabe ka naman, bakit kailangan mag-instrumento ko ng mga ganyang vlogger ngayon?
Huwag muna ngayon, kuya. Kita mo nga kumikita ngayon yung ano ko, yung video na yun. Bakit papapara nyo?
Ano kumikita? Nag-post na yung anak nung ano ah, nung pinost mo ah. Alam mo ba lumabag ka sa Republic Act ng Privacy Act? Malaking kaso yan.
At saka, hindi naman ako kakasuhan. Huwag ka mag-alala. Babae ako. Kita mo nga, oh, nilusob ako, di ba?
Tol, hindi porket babae ka, ikaw tama. Maling-mali ka sa video. Kung ano na pinagsasabi mo sa lalaki, minura-mura mo pa, minaliit mo pagtalikod. Pinost mo pa. Pinapost pa ng mga kasama mo sa vlog. Yung mga kasama mong bumabiyahe, pinapost pa sa'yo, pumayag silang i-post yun?
Eh, magsusorry naman kasi kami. Mag-antay ka lang kasi, hindi pa nga tapos yung palabas eh.
Ay, punyemas kayo.
Kontra ka ng kontra eh.
Punyemas kayo. Hindi ako kumukontra para sa akin lang. Para sa'yo rin. Lumalabas ka ng bansa, di ba? May mga negosyo kayo naasikaso. Maapektuhan lahat yan. Permit. Permit. Ha? Passport. Sa tingin mo, pag kinasuhan ka ng tao na yan, magagawa mo pa yung mas malawak, yung mas makakabuti sa buhay mo. Tol, panandalian lang yan eh.
Teka, teka. Teka lang. Kaso? Diyos ko. Kuya, 10 years bago umusad yung kaso na yan. Napakababaw ng cyber libel. Ano ka ba?
Paano mo nalaman? Abogado ka ba? Tingnan mo. Proud kami sa'yo kasi nag-vlog ka, sumisikat ka kahit paano. Pero kung ganyan na yung sisirain ka na ng pagiging vlogger mo, tol, mali na. Sobrang mali na. Huwag mo minamaliit yung batas. Ang daming tao na nakasuhan na dapat nasa ibang bansa na ngayon, dapat maganda na yung negosyo, hindi mo nila magawa kasi nga may kaso sila. Yan ang epekto niyan. Di ba kabilin-bilinan ko sa'yo, dalawang klase lang kako influencer, good and bad lang. Huwag ka sumasama sa mga desperado kung di magpupromote ng sugal. Kunwari nag-away para lang i-promote yung kasama. Kunwari nagkagulo sa lugar para lang i-promote yung lugar. Kunwari nag-away sa munisipyo para lang i-promote yung mayor. Tol, marami pang pwedeng pagkakitaan sa totoo lang.
Eh kuya, gustuhin ko mang burahin eh. Pero tignan mo naman yung earnings. Magwa $1,000 na.
$1,000. Pag kinasuhan ka, kulang pa yan. Dignidad mo, espiritual mo, pagkatao mo, pamilya mo damay. Alam mo ba yung ginagawa mo sa tao? Sobrang mong pinahiya. Hindi porket babae ka, ikaw ang tama. In-upload mo pa. Sana sa akin mo pinakita eh. Hindi sa mga bugok na vlogger na kasama mo eh. Para ano? Magre-reaction din sila sa ginawa mo, tapos kikita rin sila. Sorry. Paano nga pag dinemanda ka? Sino mamumroblema?
Sino ang isa sa maapektuhan? Ermat natin to, may dinadamdam. May karamdaman na. Kaya nga ako pinapunta rito eh. Bakit ganyan na yung mga content mo ngayon? Puro toxic na. Nadedesperado ka rin? Kasi maliit na yung kita. Tignan mo yung minamaliit mong pinsan natin na nagtitinda sa palengke. Naunahan ka pa magkamotor, naunahan ka pa magkasasakyan, naunahan ka pa magkabahay. Yan kasi yung isa sa pangat sa ugali mo. Ayaw mo lumabas sa comfort zone mo, na feeling mo, gusto mo lagi ka lang mabango, gusto mo lagi ka lang maganda sa picture, sa video. Pero deep inside, broke na broke ka. Hindi nga sa'yo yung ginagamit mo karamihan na gamit eh. Ultimate sasakyan na pineplex mo, hindi nga sa'yo yun eh. Bakit kailangan mong mameke ng mga followers na big time ka para lang panoorin ka? Bakit kailangan mong magpakita ng katawan para lang panoorin ka? Hindi mo ba iniisip someday magkakaanak ka? Magkakapamilya ka? Gusto mo ba na pag dumating yung mga anak mo, ang tingin sa anak mo dahil ganyan ka, sasabihin sa kanya mga classmate niya, ay yung nanay mo kupal sa social media. Kung ano pinagagagawa, ikaw pala yung anak nun. Nag-iisip ka ba, tol? Daig mo pa yung ano eh. Daig mo pa yung nagtutulak ng kariton sa mga content mo nga sa totoo lang. Buti pa yung nagtutulak ng kariton, maarawan man yan, magsipag man yan, yung kita niya malinis kahit madungi sila, yung ginagawa mo ngayon, wala ka ng pagkakaiba. Sa masasamang loob dyan, kumita lang. Hindi ikaw yan. Hindi ikaw yan. Tsaka huwag kang sama na sama lang sa ibang vlogger. Ginagamit ka lang eh. Kaya mo naman mag-isa eh. Di ba?
Kuya, kakayanin ko naman to eh. Promise. Sayang kasi yung kita eh.
Nakailang problema ka na. Wala ka ibang tinawag kundi kami ni nanay. Yung mga tao na kakasama mo sa saya, yung mga pinapainom mo, yung mga binibigyan mo ng kung ano-ano, wala sila tuwing magkakaproblema ka. Ngayon, kung mas pipiliin mo yung mga yan ulit, at nanghihinayang ka sa kaptuting na kita na yan kumpara sa mas malaking gastos na posibleng singilin sa'yo nung magkakaso sa'yo sa cyber libel na yan. Huwag na huwag kang kakatok sa amin ni nanay para humingi ng tulong. This time, kailangan mo ng leksyon. Gusto mo ng viral? Sige, gagawa rin ako ng video na lahat ng ginagawa mo peke, pati ang pagkatao mo, pati ang mga kupal na barkada mong vlogger. Abangan mo, baka mas mag-viral to.